Ang pag-ibig sa kapwa ay pag-ibig sa Diyos. Bilang tao, nararapat lang na tayo ay mamuhay hindi lang para sa ating mga sarili, dahil hindi ito ang nais ng Diyos, ang nais niya na tayo ay mamuhay para din naman sa ating mga kapwa-tao, tama. Ito ang ninanais ng Diyos at kanyang kalooban. Basahin natin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Sinasabi sa Matthew chapter 25 verse 40. Sasabihin ng hari, "Tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa isa sa mga alagad ko, siya man ang pinakahamak, ako ang inyong tinulungan." Amen. Malinaw na sinabi ng salita ng Diyos na anuman ang ginawa natin isa sa kanyang mga alagad, lingkod or piniling tao, maging ito man ay mabuting gawa or masama, ito din ay ginawa natin sa Diyos. Dahil ang kalooban at utos ng Diyos ay ang pag-ibig sa kapwa. Basahin natin ang Matthew chapter 22 verse 39, ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Amen. Ito ang nais at kalooban ng Diyos na ibigin natin ang ating kapwa, gaya ng, katulad ng, pag-ibig natin sa ating mga sarili. Ikaw, paano mo iniibig ang iyong kapwa? Nasusunod ba kaya ito ng mga tao sa panahon natin ngayon? Comment muna yan para ating pag-usapan na gamit lamang ang salita ng Diyos. For update, please follow, like, comment and share. If you feel blessed through the Word of God, you can support us by purchasing products here. Thank you and God bless.